Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay maulan nga at hindi mainit. Kaya samantalahin natin ang pag-aayos at paglilinis dito sa farm na kung saan hindi nga mainit at syempre maliligo naman ako. Kaya kailangan natin tanggalin to para naman hindi masyadong sayang ang oras at masarap magtrabaho ng ganito dahil hindi siya mainit. At pag maulan naman, madali lang naman lumublob sa ilog pagkatapos magtrabaho. At ayan na nga, tinutulungan ako ni Gwen. At dahil nga ang aking pamangkin ay, pamangkin sa pinsan po guys, ay kailangan ng cellphone at gusto niya po ng cellphone dahil nasira ang phone niya at wala siyang pambili. Kaya gusto daw niya magpabili ng cellphone. Kaya sabi ko sa kanya, lahat ng ating gusto ay dapat pinagtatrabahoan para ating makuha at masarap naman namin ang ating mga naabot pag ating pinaghirapan ito. Kaya magtrabaho ka. So ayan na nga ang aking pamangkin sa pinsan. Yan po ang mama po niya at saka yung papa po niya. Ayan ang tinirhan ko sa Manila na kung saan nakita niya po sa M M K na nagbibenta ako ng mais kasi yan po ang trabaho at negosyo ng kanyang magulang. So doon ako nakatira sa kanya, sa kanila, at bata pa po siya noon. So ako po nag-aalaga minsan sa kanila pag wala po ang kanilang magulang o may ginagawa po. So ayan na nga, naglilinis po tayo. Mamaya ipapakita ko po ang aking pinsan na si Dodong o si Milo na tinatawag. So ayan, nililinis namin to, tinatanggal namin yung mga Um, tumubo dyan kasi kailangan namin i-clearing at imamawer namin yan para mas malinis kasi nga dahil ngayong araw na ito or ngayong mga panahon na to ay tag-ulan at madaling tumubo ang ating mga damo at syempre ang ating mga carabao grass na nga. At nakikita nyo naman sobrang clean and green na talaga ang ating palibot at masarap talaga tingnan sa ating mga mata dahil dati puro putik lang po ang nandyan. So ngayon maganda na po siya tingnan, pero syempre kaakibat po niyan ay malalaki na rin po ang ating mga damo. So ayun na nga si Milo, nag, nag, si Dodong nagtatanggal po ng mga lupa sa ilalim. Kasi ilalagay po namin dyan ang ating poste ng ilaw na kung saan kailangan po siyang iharap malapit sa camera po or sa C C T V para po mas malinaw ang noo o mukha ng ating mga kawatan dito sa ating farm. Hindi naman masyadong kawatan, kundi malilikot lang ang kamay. So ayan na nga ang ating mga ibang mga kiniklearing na mga halaman kasi tinanggal natin yung mga malalaking tanim o halaman kasi nga marami na ang tumutubo ng mga pausbong na rin at ang bilis talagang humaba ng ating mga maliit na halaman. So tanggalin natin yung mga malalaki para mas maganda tingnan kasi hindi na siya kaaya-aya kasi dry na yung ibang. Iba naman wala na pang masyadong mga ano, bulaklak. Yung iba naman mga marami namang mga may bulaklak pero mas lanta na yung iba. So kailangan natin tanggalin kasi marami naman na ang pausbong na. So don't worry. Lalong-lalo na yung mga yellow na yan at mga pula kasi matingnan mo marami na po ang patubo sa ilalim. So next week niyan mamumulaklak na rin yan. So tanggalan, tanggalin natin yung mga medyo unwanted species na yan. So ayan na nga, naglinis tayo. Please enjoy this video and thank you so much for always watching my videos. Salamat sa panonood lagi ng aking update dito sa farm dahil sa inyo po ay nakapagpasahod ako ng mga staff ko dito. Ayun po si Lingling, ang isa sa mga staff dito kasama po ni Bimbo. Ayan po. At syempre andyan po sila ni Donna, sila ni Itching naman ay siya naman ay taga laban ng mga bedsheet at andyan naman si Gidilo na taga-bantay ng entrance at sa tindahan kaakibat ni Donna. At syempre si Lingling naman at si Bimbo ang dito sa maintenance at kasama po si Milo ngayon Dahil nga po ngayon ay ang bakasyon time, so kailangan po ng sideline. So ayan, yung iba naman ang nagtatrabaho dito, minsan nagdadamo po sila, naguguna para naman magkaroon ng pera. Oo, pang billiard lang pala. So ayan na nga, nagtrim na rin ako ng mga tanim natin dyan ng mga halaman para mas maganda ang ating tubo. So ayan na, enjoy nyo lang po yung video na to. Thank you so much for watching. Gikapoy na ko og voice over. Bye bye.
Nana din in love, no?
Ah!
Kusgan kayo. Amo nagapit butang.
Ito. Sa tunga, kay mubo man siya.
Ha?
Nga, di kag video.
Kalapang.
Ana. Two, two minutes.
Sa dinid ay. Ano din ay?
<laughs> Two minutes naman.
Charity work?
Ada pita down.
Ops.
Ay, ang ginaw. Dam, ada pet.
Ayun, ipatunga ako. Gilid.
Cute.
Cute, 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 cute.
Ay, hiwi uy. Dito ka. Bato sa likod.
Dili sa ko makaliguan.
Ano? Ano ginang ka?
Inubo ni mga mani-mani.
Ni apat na So ayan na nga ang ating mga ilaw na na-install. Lumabas na sa haring araw. Dito. So ito yung C C T V natin. So nalagay na po yung mga ilaw lahat. Kung saan siya dapat na designated area. Ayan. At ito naman yung isa. So meron dito yung mga ilaw na nilagay dito. Ayan. Ito na siya guys. Installed na siya sa yan C C T V para maliwanag pa sa sikat ng araw. Charot lang. Ayan. Tapos na siya at medyo malinis-linis na rin ang kapaligiran. Ayan. Green and green na lahat sila oh. Tapos na. Bye-bye! See you in my next update. Punta muna tayo sa bahay kasi nagtatai ako busy. Bye!